Ex-couple na sina Kylie Padilla at Aljur Abrenica patuloy ang pagkakaroon ng maayos na pagkakaibigan at co-parenting sa kanilang mga anak na sina Alas at Axel. Kahit nga matagal nang hiwalay as a couple ang dalawa ay hindi nga ito naging hadlang upang isang maging mabuting magulang sa mga ito. Bagamat marami pa din ang bumabatikos hanggang ngayon kay Aljur Abrenica ay marami naman din ang humahanga sa kanya sa pagiging isang mabuting ama sa mga anak kung saan ay kahit busy ay talagang naglalaan ito ng panahon at oras para makapiling at makabonding sila. Sa katunayan ay ngayong araw ng linggo February 2 ay kasama ni Aljur Abrenica sina Alas at Axel kung saan ay masaya itong nakipag-bonding sa mga anak at isinama niya pa ito sa kanyang pag-e-exercise. Matatandaan din na nito lamang nakaraang taon ay mainit na pinag-usapan online ang pagkakasundo nina Kylie Padilla at Aljur Abrenica sa isang maayos na co-parenting sa kanilang mga anak kung saan ay spotted sila na magkasama sa isa sa big event sa school nina Alas at Axel.
O, pakita mo yung ano mo, langoy mo. Pakita mo. Langoy. Hindi dila.
Ah! Galing!